Naghahanap ka ba ng paraan para may magbago sa buhay mo? Don't worry, we got you. In this video, ituturo ko sa inyo ang top 5 skills na dapat meron ka kapag magnenegosyo ka. Huwag kalimutang i-follow, i-subscribe, at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos na ilalabas ng The Millionaires Library. Top 5 skills na dapat matutunan kung ikaw ay magnenegosyo. Number 1, sales and marketing. Dapat marunong kang magbenta at mag-promote ng produkto o serbisyo mo. Number 2, financial management. Dapat marunong ka kung paano i-budget, i-manage ang cash flow mo, at mag-invest ng tama para mapalago mo ito. Number 3, communication skills. Dapat marunong ka makipag-negotiate, makipag-usap sa customer ng maayos, nang sa ganon, magkaroon ka ng mga loyal customers at connections. Number 4, problem solving and decision making. Dapat marunong ka sumolusyon ng mga problema sa negosyo mo para mabilis kang makaresponde sa challenges ng mga negosyo mo. Number 5, leadership and team management. Dapat marunong kang mag-motivate kung paano ang tamang approach to lead your team at bigyan ng mga responsibilities to make your team productive. Nang sa ganun mapaunlad mo ang mga taong nakapaligid sa iyo at makabuo ng isang team na tutulong para sa negosyo mo. At yan ang limang top skills na makakatulong sa negosyo mo at personal growth mo. At kung sa tingin mong nakatulong tong video na ito, don't forget to like, share, and follow us on YouTube. And make sure naka-follow din kayo sa aming Facebook, Instagram, and TikTok. Dito makakakuha ka ng mga valuable ebooks, tips, and advice na mai apply mo sa pagnenegosyo mo. See you on our next videos. Ciao! An e-library for aspiring millionaires. The Millionaires Library.